Yan, may laman. Ayan, puno na yan. Oh, puno na yan. Up. Ito. Oh, puno na rin yan. Nag-refill tayo, nag-refill. O, ayan, maghapon na yan. Oh. Maghapon na yan. Ayun, meron na rin yun. Okay. Kompleto na yan. Maghapon na yan. Ano, pahinga na kayo. Diyan lang kayo sa ilalim ng punong kawayan. At ako'y pupunta sa kabila. <clears throat> Isang galon. Isang galon na ubos dito. Lipat naman sa kabila, lipat sa kabila. At uh, matindi ang init ngayon. Lipat tayo sa kabila. O, diyan na kayo. May inumin na kayo dyan. Hindi na. <clears throat> Bukas siguro. Baka bukas mapapalagay ito. <clears throat> Sama ng aking lalamunan ah. Kainom ng malamig ah. Yan, bukas na siguro yan. Bukas siguro malalagyan ng poste yan. Madumi pa eh, oh. Hindi pa naalis yung mga dumi-duming iba eh. Punta tayo sa kabila. Dito sa Rhode Island Red. Iba ang pa, anong, ano ko ngayon, lalamunan ko ah. Dito tayo, kabila. Yan. Ko, hindi ko pa naitaas yung trapal ah. Trapal ng baboy. Ayan. Hey kids! Naglalaro sila. Mga B X. How are you mga B X? Yan ang mga B X. How are you mga B X? Ha? Masaya kayo mga B X ah. Yan, may laman.
Ayan, puno na yan. Oh, puno na yan. Up. Ito. Oh, puno na rin yan. Nag-refill tayo, nag-refill. O, ayan, maghapon na yan. Oh. Maghapon na yan. Ayun, meron na rin yun. Okay. Kompleto na yan. Maghapon na yan. Ano, pahinga na kayo. Diyan lang kayo sa ilalim ng punong kawayan. At ako'y pupunta sa kabila. <clears throat> Isang galon. Isang galon na ubos dito. Lipat naman sa kabila. Lipat sa kabila. At uh, matindi ang init ngayon. Lipat tayo sa kabila. O, diyan na kayo. May inumin na kayo dyan. Hindi na <clears throat> bukas siguro. Baka bukas mapapalagay ito. <clears throat> Sama ng aking lalamunan ah. Kainom ng malamig ah. Ayan, bukas na siguro yan. Bukas siguro malalagyan ng poste yan. Madumi pa eh, oh. Hindi pa naalis yung mga dumi-duming iba eh. Punta tayo sa kabila. Dito sa Rhode Island Red. Iba ang pa, anong, ano ko ngayon, lalamunan ko ah. Dito tayo, kabila. Yan. Ko, hindi ko pa naitaas yung trapal ah. Trapal ng baboy. Ayan. Hey kids! Lalaro sila. Mga B X. How are you mga B X? Yan ang mga B X. How are you mga B X? Ha? Masaya kayo mga B X ah. Mga B X.
Tataas yung ano, trapal. At uh, mataas na ang sikat ng araw. Kailangan itaas yung uh, trapal at uh, para mapresko. Para tagusan yung hangin. Ayan sila. Kala siguro nila may pagkain. Pero nakakain na yung mga yan.
Mainit kasi pagka yung hindi mo itataas yung trapal. Taas lang ng mga isang metro kalahati. Hindi ko naman sinasagad. Kasi nga ang importante dyan yung uh, tumatagos yung hangin. Bali, ang may trapal lang naman dyan yung uh, dalawang side lang naman eh. Tapos yung uh, dalawang side eh naka-open pa rin. Lalo ngayon summer, mainit. Kaya yung uh, medyo malakas ang hangin sa gabi, yan, binababa ko. Pero ngayong gabi, hindi ko na ano to, to hindi ko na ibababa. Bayaan ko na magdamag na nakataas yan. Mainit eh. Ayan, mamaya pa kainan nyo. Mamaya pa kainan ninyo. Mamaya pa.
Hello mga B X.
Ganyan yan.
Mamaya pa kayo kakain.
Ibang ano ngayon, ibang klima ngayon, mainit.
Linisan ko lang to.
Hindi gaya nung nakaraan na puro naka ano, puro naka puro nakababa yung trapal.
Yung mga dumi.
Uh, ito, lilinisan muna yung loob.
Linisan ko lang mga dumi.
Maglilinis muna rito. Sa Walwyn Pool. Lalagyan ng tubig mamaya pag nilinisan para may liguan kayo.
Yung nagkata ko isa one point five man.
Nakikuha ni Lisa? Eh, yung bunso. Makuha kasi, ma init. Mainit panahon ngayon. Kailangan linisin ang dumi nila. Tapos lalagyan natin ng tubig na kanilang paliguan. Yung mga style ng mga yan. Naglalaro na to sa kwan eh. Seven. Naglalaro na sa seventy, seventy days. Buhat nung ano. Oh, seventy days. Kaya, Ah. Oh. So, baka nalimliman na yun. Kaya, ano, umusok ng mga two days, three days ganun. Kasi yung kabila niya, kabila lang nilagyan ng uh, tapos makapaglinis na tayo niyan. Makapaglinis na tayo niyan. Linis na. Pwede rin pakainin na yan mamaya. Kapag maraming dumi, minsan sa umaga. Kapag maraming dumi, minsan sa umaga, naalis ko. Pag sa maghapon at marami naman dumi, sa hapon ko naalisin. Kaso lang sa hapon, eh, pasado ako ng oras. Kasi yung uh, kanilang uh, pinag-linisan uh, sa tubig, dadalhin ko pa rin sa ano, Madre de Agua. Aking ididilig doon. Babaligtad tayo ng itlog. Iikot, mag-iikot pala, mag-iikot ng itlog. Yan si Ka Pisie mag-ikot ng itlog. Ah, wala kasi ano eh, wala pa kasi na automatic. Hindi pa kayang bumili ng ano, mga automatic, uh, ano tawag doon? Um, automatic na pag naikot, automatic na umiikot ang itlog. Hindi pa kayang bumili. Kaya manual manual muna tayo.
Manual system muna, manual. May Brahma, Rhode Island Red, Androlop. Yung palang Androlop dun, no? Yung, uh, ano kaya pala? Dun sa baba yung Androlop. Pumisa na. Problema ngayon yung lalagyan ng itlog ko na. Sinubukan kong papisain eh. Pwede pala eh. Nilimliman niya yung itlog niya. So tinignan ko kanina eh. Tinignan ko kanina eh. Yung isa ay naipit, hindi nakahinga. Patay. Tapos tatlo pa yata yung hindi napipisa. Sampu yun eh. Wala pa, wala pa automatic. Wala pang automatic na ano. Dito muna tayo, manual eh. Manual. Ayan. Manual. Ito kasi yung sa pamangkin ko eh, no? Maliliit ito. Maliit. Tapos ito naman native. Ito yung native. Oh, yan lang. Oh, diba? Cute ng aking uh, yan ang hatch niyan. May five. Nilagay ko ng uh, uh, April sixteen. ten thirty-five in the morning, magulo pa sila. Gusto nang kumain. Mamaya pang kainan nyo, alas kwatro. Tatlong kilo na yung kinakain ng mga yan.
Ah. Kayo, matulog na kayo, matulog. Para mabilis lumaki. Oh, yan, maligo kayo dyan. Mamaya pa ang kainan nyo. Wala kayo ngayon tanghalian. Tatlong kilong nakain ninyo ngayon. Malalakas na silang kumain, malalakas.
Matindi ang init ngayon, matindi. Matindi ang sikat ng araw ngayon. Para kang nasa Middle East. Pero mahina to. Mahina to. Kung ikumpara mo sa Middle East eh. Simple lang. Halos na lang po, share, comment, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!